Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Marso dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay puno ng pambihirang enerhiya na magbibigay liwanag sa iyong isipan at magpapaigting sa iyong natatanging paraan ng pag-isip. Bilang isang Aquarius, natural mong taglay ang kakayahang mag-isip sa labas ng karaniwan, isang katangiang nagbibigay sa iyo ng kakaibang karisma na madaling makaakit ng atensyon ng iba. Ngayon, ang enerhiyang ito ay lalong magniningning, na tila isang ilaw na magdadala sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa iyong mga nais, pangarap, at layunin. Ang araw na ito ay tila nagbubukas ng pinto upang mas malalim mong maunawaan kung ano talaga ang hinahangad ng iyong puso at isipan. Maaaring may mga bagay kang matagal nang pinagninilayan, mga ideya, plano, o pangarap na tila abot kamay ngunit hindi mo pa lubusang napagtutuunan ng pansin. Ngayon ay magandang pagkakataon upang hayaang ang pagnanasa mong magtagumpay ay maging gabay mo sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga ideyang ito, magagawa mong makahanap ng mga sagot na dati ay tila mailap sa iyong isipan. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa mga tao sa paligid mo, mahalaga na pagtuunan ng pansin kung paano ka naapektuhan ng opinyon ng iba. Minsan, ang sobrang pag-aalala sa iniisip ng ibang tao ay maaaring maging balakid sa iyong pag-unlad. Ngayon ay magandang pagkakataon upang pakawalan ang mga pasanin na dulot ng mga negatibong opinyon o pag-aalinlangan ng iba. Sa paggawa nito, mas magiging malaya ka upang makapag-pokus sa iyong sariling katotohanan at mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ang iyong malikhaing isipan ay magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa mga bagay-bagay. Ang mga ideyang maaaring dati ay tila kakaiba o hindi praktikal ay maaaring ngayon ay maging susi sa pagbuo ng mga solusyon sa mga isyu na matagal mo nang sinusubukang ayusin. Huwag matakot na subukan ang mga bagong ideya o tuklasin ang mga hindi pangkaraniwang paraan ng paggawa ng mga bagay.
Ang pagiging bukas sa pagbabago at pagsubok ng mga bagong pamamaraan ay maaaring magdala sa iyo ng tagumpay na hindi mo inakala. Ngayon ay isa ring magandang pagkakataon upang pagnilayan kung paano ka maaaring maging mas epektibo sa pagpapahayag ng iyong mga ideya. Ang iyong natatanging pananaw ay isang mahalagang regalo, isang tinig na may kakayahang makapagbigay inspirasyon sa iba at magdala ng positibong pagbabago sa iyong paligid. Huwag hayaang hadlangan ka ng takot o pagdududa. Sa halip, gamitin mo ang araw na ito upang magbigay ng tiwala sa iyong sariling kakayahan at hayaan mong marinig ng iba ang iyong mga ideya. Habang dumadaloy ang araw, payagan mong kusang dumaloy ang mga bagong pananaw na lilitaw mula sa iyong pagnanais na mas maunawaan ang sarili mo at ang iyong kapaligiran. Maaaring bigla kang makahanap ng mga kasagutan na dati ay tila mahirap tuklasin. Ang mga sagot na ito ay maaaring dumating sa mga simpleng sandali, habang ikaw ay tahimik na nag-isip, habang naglalakad sa labas, o kahit sa mga pagkakataong tila walang kinalaman sa iyong mga iniisip. Magtiwala ka sa mga ganitong inspirasyon dahil ito ay bahagi ng mas malalim na proseso ng iyong personal na paglalakbay. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, maaaring makatanggap ka ng mga bagong pananaw tungkol sa mga taong mahalaga sa iyo. Ito ay magandang pagkakataon upang tuklasin kung sino sa iyong buhay ang tunay na sumusuporta sa iyong pag-unlad at sino naman ang maaaring nagdadala ng negatibong enerhiya. Huwag kang mag-atubiling lumayo sa mga taong laging nagdadala ng pagdududa, kritisismo, o negatibong impluensya. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa iyong sarili mula sa mga taong ito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong makahanap ng mas positibo at nakakainspirasyong mga relasyon. Pagdating sa iyong mga pangarap at layunin, ngayon ay magandang panahon upang mag-isip ng mas malalaking hakbang. Maaaring may mga ideya kang matagal nang iniisip, ngunit hindi mo pa nagagawang simulan. Ito na ang tamang panahon upang kumilos. Simulan ito sa pamamagitan ng paggawa ng maliit na hakbang, isang plano, isang listahan ng mga dapat gawin, o kahit simpleng pag-uusap sa mga taong maaaring makatulong sa iyo. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng lakas ng loob upang simulan ang iyong paglalakbay patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, kalinawan ng isip, at emosyonal na balanse. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng pilak o pagdadala ng bagay na may ganitong kulay, madali mong mahahanap ang kalmadong enerhiya na kailangan mo upang makagawa ng tamang desisyon. Ang iyong maswerteng mga numero ay pito, labindalawa, at dalawampu't isa.
Ang pito ay kumakatawan sa espiritual na paggabay at malalim na pangunawa. Ang labindalawa ay sumasagisag sa pag-unlad at positibong pagbabago, habang ang dalawamput isa ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at katuparan. Subukang gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon upang magkaroon ng positibong resulta sa iyong araw. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang maglaan ng oras upang linisin at ayusin ang iyong espasyo. Sa paggawa nito, ikaw ay hindi lamang nag-aalis ng pisikal na kalat kundi nagbubukas din ng pinto para sa mga bagong ideya, positibong enerhiya, at mas maayos na daloy ng iyong araw. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng iyong nagawa, gaano man ito kaliit o kalaki. Ang pagninilay sa iyong mga tagumpay, kahit ang mga simpleng hakbang ng pag-unlad, ay makakatulong sa iyo na manatiling positibo at inspiradong harapin ang mga susunod na hamon. Tandaan, ikaw ay nilikha upang maging kakaiba, malikhain, at matagumpay. Huwag matakot na ipahayag ang iyong tunay na sarili, dahil sa iyong pagiging totoo ay makikita mo ang iyong tunay na kalakasan. Magtiwala ka sa proseso ng iyong paglalakbay at maniwala na bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo ng mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.